Yung mga ilaw nyo kuya. Mga stop, ano, taillight. Ayan. Kulay green. Mga, mga mags, oh. Puro fourteen.
Hello guys, what's up sa inyong lahat guys? <clears throat> Hello, good morning sa inyong lahat guys. Ha? Shout out sa lahat ng ating mga taga-subaybay dyan. Ah, ngayon ay pupunta tayo ngayon ng Bulacan, Meycauayan, Bulacan. Ah, may pupuntahan tayo dong Burautan. Sikat na Burautan ngayon sa internet. Mga pyesa ng motor. Ah, pumunta lang kasi may nagpabili lang sa akin eh. <laughs> Okay, okay, okay. Samahan niyo ako guys, punta tayo ng Meycauayan, Bulacan. Tapos uwi na rin sa amin. Taga doon kasi ako guys eh. Alright. Ah, dito tayo sa C five. thirty minutes lang, sa Meycauayan na tayo. Natakbo ko nga dati ito ng twenty lang dati. Madaling araw. Doon. Kaso medyo may mga traffic ng onti. Kaya shortcut tayo rito sa Ugong. Paugong muna tayo, Valenzuela. Okay. Ito tayong mapulang lupa. Oh, si Chip. Nakangiti si Chip.
Kaya traffic. Ano ba yan? Dapat pala madaling araw na ako umalis. Hinahanap ko kasi kanina yung charger nitong camera, hindi ko makita eh. Kung kailan na ano na, tinanghali na, biglang lumabas. Lap trip talaga eh. Hanap ako ng hanap charger ng camera eh. Bigla na lang lumitaw. Ah, kaya traffic naman dito. Ito guys, dito tayo. Sige, sa may Pure Gold, Paso de Blas. Ah, Pure Gold, Paso de Blas tayo guys. Okay, dito tayo sa Pure Gold, Paso de Blas. Tatawid na tayo. Ayan. Dire-diretso lang natin to guys. Itong Camarin. Camarin Road. Dati nagpupunturon pa ako dun. Dumadaan. Ayun, hindi na. Dire-diretso na lang dito. Tawid na Meycauayan. Ayan, marurot na. May lubak kasi rito malubot eh. Slow down. Marami pa naman tayo makakasalubong.
Eh, tilubag na pala dito. Ano kaya to? Lalaki ng kalsada. <laughs> Buti nga dito, na-espalto na eh. Hindi na lubak dito eh. Espalto agad eh. Wala nang reblocking na naganap. Okay, nandito na tayo guys sa meycauayan. Sa may, dito tayo sa may toll gate. Kalahatan. Di ba, di ba na kailangan pumunta pa ng MacArthur. Lulupit ang daanan dito oh. Okay, kakanan tayo rito guys. Sa Emma. Uy, lubak na naman. Lubak na naman.
Speed limit forty. Ah, mga lubak. Uy. Dito ata yun eh. Ah, dito. Ayun. Kaya pwede mag ano.
Pakwan, napaka, napakatamis, singkwenta lang pakwan. Pakwan, singkwenta lang pakwan. Pakwan, pakwan, singkwenta lang pakwan. Bili na yung pakwan, napakatamis, singkwenta lang pakwan. Pakwan, singkwenta lang pakwan.
Ayun naman, ano?
Pakwan, pakwan, singkwenta lang pakwan.
Ito, yung mga ano natin, oh, brake fluid. fifty pesos lang, brake fluid, mga boss, oh.
Oo, tas kaya maghanap nito.
Oh, yung mga shock ng ano, X R M, on the way, five hundred bago. five hundred lang, ano, shock ng X R M, S Y M, five hundred lang, mga boss. Bago po yan, hindi second hand yan. Bago.
Hindi siya luma, mga boss. five hundred.
Ano ba yung sasabi nalde?
Bagong-bago. Ang rim natin, eight hundred ang pares. Pag isa lang kukunin, four hundred. Sa max naman ng Mio, one five. Mio lang yan, walang ibang motor. Mio Sporty lang. Wala tayo pang ibang motor niyan.
Yung sprocket.
Ayun, mga rim set natin, eight hundred lang mga boss.
Saan yung pang sprocket dito, kuya?
Sprocket meron. Dito sa likod ng lamesa niya na.
Ah, dito.
Diyan. Sa may mga outer tube sa baba, meron nakalagay. May mga sprocket dyan, may rin kadena. Ano bang hanap ng kadena? Kadena ng motor o kadena ng aso? Meron tayo, kadena ng motor lang.
Ah, dito. Dito, dito.
Diyan, yung sa baba dyan, may mga sprocket dyan mga boss. Puro sprocket dyan nakalagay dyan. Ay, mga rayos natin, isang set, sandaan na yung rayos. Ang mga rayos ng motor, sandaan.
Engine sprocket.
Isang set yun, sandaan. Kaya yung dalawang daan nyo, meron na kayong rayos na harap likod.
Engine, engine sprocket pala. Engine sprocket. Engine sprocket.
Ma-assemble nyo na. Kaya sandaan. Sandaan.
Yung mga engine sprocket nila.
Ay, pili lang mga bossing. Ay, kung hindi tayo naglagay ng bubong kag- kagabi dyan, sunog kayong dalawa.
Ah, ito yung ano.
Ano ma'am? Ah, tire sealant, fifty. Magic data, fifty na yun. Ah, brake fluid, fifty. fifty, fifty. Ah, mga pyesa natin,
Yung mga engine sprocket nila.
four hundred. Pag dalawa kukunin mo, seven hundred na lang. Oh, seven hundred, dahil dalawa na kayo. Pang long ride yan. Sabay na pa ng tire sealant yan, pwede pa. Ayan, pili na mga boss. Same lang, pili na mga boss.
Saan yung mga ano to kaya? Engine sprocket.
Engine sprocket, ito, dito. Ayan o, napakarami.
Ah, ito.
Ubusin mo na yan, boss. Lahat ng engine sprocket, mura na yan, fifty pesos lang yan. Ang engine sprocket natin, fifty pesos, mga bossing. Napakamura talaga.
Yung mga park light natin, fifty. Merong tig thirty-five. Headlight, park light, signal light. thirty-five lang mga boss. thirty-five lang yan mga boss. thirty-five lang yan mga bossing. Ayan mga bossing, oh. Park light, signal light, stop light, headlight. thirty-five lang. Bibigay mo tatlo sandaan mga boss.
Rectifier. Yung mga ilaw nyo kuya. Mga stop, ano, tail light. Green. Brake light, yellow.
Alam ang kulay niya.
Ano pa ba yun? Ano pa yung binibili, no? Kaya meron ka nito, rectifier. Doon, doon. Ah, sa kabila. Ayan na. Ito pala eh. Ayan ang mga, mga mags, oh. Puro fourteen.
Yung mga shock na to. Uy, one two five.
Pabulot ka, libre lang ah.
Balik ko kaya to.
Oy, dati ako dentista, di mo ba alam? Wala po tayo ngipin, dalawa. Eleven twelve lang.
Magkano to kuya? Ito lang.
one hundred. eighty-five. Alin? Ah, one five.
Magkano to kuya?
Pare. Bali eighty-five sa'yo.
Hindi ba?
twenty saka thirty-five.
Ah, saan yung kabila nyo dito?
Oo, oh, kabilang shop.
Ay, mga tools din pala dito.
Balik muna tayo guys sa bahay. Ayan guys, nakita nyo na guys yung ano. Ang dami.
Pag nakapili ka, may libre ka ng
Right, pro shop. Okay, balik ako mamaya. Kaya guys, nakita nyo guys, ah, napakadami doon guys, hirap mamili. Ah, babalikan ko yan kasi tatanungin ko yung katrabaho ko kung <laughs> sakto ba yung pinamili ko. Tinesting ko lang yung binili ko yung sprocket kanina eh. Kalimutan ko sa iba eh. Rectifier na lang yun ano. Okay, uwi muna tayo sa bahay dito. Kasi masyado nang malamig.